Ako na, sir. Nakakahiya po. Sagot ko habang hindi makatingin ng diretsyo dito. Dumako pa ang tingin ko sa mga sales lady at lahat sila ay nakatingin sa gawin namin. Nakanganga pa ang iba habang iba naman ay kilig na kilig. Hindi ito nakinig sa akin. Bagkus hinawakan nito ang paa ko. Agad nitong tinanggal ang suot kong lumang sapatos na hiniram ko pa kay Manang Isme kanina. Sabi ko babayaran ko na lang sa kanya pagkasahod ko dahil pudpud ng sapatos na dala ko galing probinsya. Naiilang man pero hinayaan ko na lang ang amo ko sa trip niya. Hindi ko alam kung normal pa ba tong ginagawa niya. Pero since napakahirap nitong kausapin dahil laging nakasimangot, bahala na nga. Hindi naman siguro ako mamamatay sa gagawin niyang to. Nice. Bulong nito at tumayo na. Itinuon ko naman ang tingin ko sa suot kong bagong sandals. Hindi naman masyadong mataas ang takong at alam ko naman kung paano gamitin ito. Sakto sa paa ko at komportable naman kaya hindi na ako umimik pa.
May iba ka pa bang gusto maliban sa suot mo?
Tanong nito. Agad akong umiling at pilit na ngumiti. Ayos na po ito, sir. Prime na prime na sagot ko. Tumango ito at tumingin sa suot niyang relos.
Wait for me here. Babayaran ko lang yung sandals.
Wika nito. Napatango na lang ako habang sinusundan ito ng tingin. Napansin ko naman na pinulot ng sales lady ang luma kong sapatos at inilagay sa isang paper bag. Pagkatapos ay nakangiti itong iniabot sa akin. Saglit ako naghintay at napansin ko ang paparating na si Sir Rafael. Nagtaka pa ako dahil may bitbit itong dalawang paper bags na may logo nitong shop. Hindi ko na lang pinansin dahil baka bumili din ito ng para sa kanyang sarili. Pagkalabas namin ay tatlo na ulit ang mga bodyguards na naghihintay sa amin. Nakabalik na agad yung isa na nagdala ng mga pinamiling damit sa kotse. Agad na inabot ng isa sa mga itong bitbit ni Sir Rafael. Kinuha din ni Sir sa mga kamay kong bitbit kong paper bag na may lamang lumang sapatos ko. Pagkatapos ay tahimik silang sumunod sa amin. Hindi ko naman alam kung saan pa nito balak na pumunta. Kung ako ang masusunod, mas gusto ko nang umuwi na. Nakakaramdam na din ako ng pagod. At nahihiya ako sa mga tingin na ipinupukol ng ibang mga tao sa mga nadadaanan namin. Rafa? Papasok na naman kami sa isang shop nang may biglang tumawag sa pangalan ni Sir. Napahinto sa paglalakad si Sir Rafael at binalingan ng taong tumatawag sa kanya. Hindi ko maiwasan na pakatitigan ang nice na babae na papalapit sa amin. Ang ganda niya at halos kita ng buo nitong katawan sa kanyang suot. May kasama itong isa pa at katulad nito halos maghubad na sa klase ng damit na suot nila. Siguro ito talaga ang uso na pananamit dito sa Maynila. Halos kita na ang kanilang kuyukot sa sobrang iksi ng shorts at baba ng cleavage. Mas matino pa pala tong suot ko ngayon. Nakapants ako at konting pusod at balikat ko lang ang kita.
Small world! Hindi ko akalain na nandito ka din pala sa mall. Nakangiti nitong wika. Tahimik lang akong nakatayo sa likuran ni Sir Rafael. Pinapakinggan ang kanilang pag-uusap. Hindi ko naman mapigilan na manlaki ang aking mga mata nang akmang yayakap ang babae kay Sir Rafael. Mabuti na lang at magaling yata umiwas itong amo ko. Get lost! Yamot na wika ni Sir Rafael. Pagkatapos ay binalingan ako nito ng tingin at hinawakan sa kamay. Agad kong napansin ang pagtaas ng kilay ng babaeng kaharap nito. Hindi din nakaligtas sa aking paningin ang pagtitig nito sa akin mula ulo hanggang paa. Bigla tuloy ako nakaramdam ng pagkailang. So may ipinalit ka na pala kaagad sa akin. Bilib na talaga ako sa'yo. Noong nakaraang araw lang ang huling kama natin. May iba ka na kaagad. Wika nito sa nanguuyam na boses. Hindi ko naman maiwasan na tingnan ang mukha ni Sir Rafael. Seryoso itong nakatitig sa babae. Naramdaman ko din ang paghigpit ng pagkakahawak nito sa kamay ko.
Well, ganun naman ako, di ba? Wala nang dapat ipagtaka doon.
Sagot nito at hinila ako papasok sa loob ng shop. Akmang lilingunin ko pa ang babae nang magsalita si Sir Rafael.
Mas maganda ka kesa sa kanya. Huwag mo na siyang pag-aksayahan ng panahon.
Wika nito at iniyapos ang kanyang isang braso sa bewang ko. Agad na nanlaki ang aking mga mata at aktong lalayo para makawala dito. Pero mas malakas ito kaysa sa akin. Good evening, sir, ma'am. Natigil lang ako nang may biglang bumati sa amin. Agad kong itinuon ang pansin sa lugar kung nasaan kami. Nang manlaki ang aking mga mata, nandito kami sa mga tindahan ng alahas. Puro nagkikintabang mga bato ang aking nakikita. Anong ginagawa namin dito?
Kailangan ko ng kwintas, yung pinaka-latest.
Sagot ni Sir Rafael. Binitiwan niya ako kaya nakahinga ako ng maluwang at agad na lumayo ng ilang distansya dito. Pagkatapos ay naging abala na ang mga mata ko sa kakatitig sa mga nakadisplay. Sa VIP room tayo, sir. Narinig ko pang wika ng isang babae sa kanya. Hindi ko pinansin pero naramdaman ko na lang ang muling paghawak nito sa kamay ko.
Let's go.
Wika nito. Hindi na ako nakaimik pa at nagpatianod na lang. Siguro kailangan ko na lang sakyan kung anong trip niya. Baka bibili ito ng regalo para kina Madam Marian. Hindi naman ako ganoon katanga para hindi mabasa ang mga presyo ng mga alahas dito sa loob. Kahit siguro hanggang pagtanda ko hindi ako makakabili ng ganito kamahal na bagay. Po? Hindi ko maiwasang mamangha nang biglang tumayo sa likuran ko si Sir Rafael at isinuot nito ang hawak nitong kwintas. Nakaramdam ako ng hindi maipaliwanag na kilabot nang maramdaman ko pa na sumayad ang kamay nito sa balat ko. Hindi ko maiwasang mapalunok ng makailang ulit, lalo na nang tuluyan na nitong maisuot sa akin ang kwintas at titigan ako nito sabay pakawala ng matamis na ngiti.
Perfect. Bagay sa'yo. Nakangiti nitong wika. Para akong nahipnotismo na napatitig dito. Sa kauna-unahang pagkakataon, ngayon ko lang nakitang ngumiti ang amo ko. Ano kaya ang nakain nito? Hindi kaya may kung anong kapangyarihan ng kwintas na to na siyang nakatulong para ngumiti siya ng ganito? I will buy it. Baling nito sa nag-aasikaso sa amin. Hindi ko na namalayan pang mga sumunod na nangyari. Nakapokus ako sa suot kong kwintas ngayon, lalo na nang banggitin ng nag-aasikaso kung magkano ang presyo nito. 1.7 million pesos? Para tuloy bigla akong kinabahan at gusto na itong ipatanggal sa leeg ko kahit siguro buhay ko hindi sapat na maging kabayaran sa kwintas na ito. Nakatapat ako sa salamin habang titig na titig sa aking leeg. White gold at pink na bato ang pinaka-pendant niya. Tuwing gumagalaw ako, kumikinang ito lalo na kapag tinatamaan ng liwanag ng ilaw.
Let's go. Masyado nang late at kailangan na nating makauwi.
Narinig ko pang pagyayaya nito sa akin. Hindi ko na namalayan ang muling paglapit nito sa akin. Nakapokus ako sa kung anong meron sa leeg ko ngayon. Tapos na siguro silang mag-usap na nag-a-assist sa amin. Eh sir, pwede po bang pakitanggal na nito? Wika ko dito, sabay turo sa suot kong kwintas.
Bakit? Hindi mo ba gusto?
Tanong nito sa seryosong boses. Hindi naman po. Baka po kasi mawala ko eh. Isa pa, baka makita nila madam na suot ko ito. Baka magalit sila kapag malaman nilang ipinasuot niyo sa akin ang regalo na para sa kanila. Sagot ko, hindi ko na kasi alam kung para kanino itong kwintas. Baka merong magbe-birthday sa pamilya, kaya sa akin niya isinukat. Tinitigan ako nito bago sumagot.
Sinong nagsabi sa'yo na para sa kung kanino man ang kwintas na yan? Binili ko yan para sa'yo, kaya wala kang choice kundi gamitin yan araw-araw.
Sagot nito at agad akong tinalikuran. Parang bigla naman akong ipinako sa aking kinatatayuan sa sinabi nito. Ilang segundo din akong hindi nakagalaw bago sumunod dito. Para sa akin po? Pero bakit po? Tanong ko. Huminto ito sa paglalakad at hinarap ako.
Anong bakit? Regalo ko sa'yo yan, kaya huwag ka nang magtanong.
Sagot nito. Eh, hindi ko naman po birthday, sir, para regaluhan. Isa pa, mahal po ito. Ayoko nito. Diretsahan kong sagot. Agad na nagdilim ang ekspresyon nito at hindi marahil nagustuhan ang sagot ko. Kaya napalunok ako ng makailang ulit bago muling nagsalita. Mahal po kasi ito masyado. Hindi ko po kaya magsuot ng ganito, sir. Wika ko sabay yuko.
Ano na ngayon ang gagawin natin dyan? Itapon sa basurahan dahil ayaw mo?
Sagot nito sa seryosong boses. Agad akong napatitig dito. Mukhang hindi ito nagbibiro dahil nakakunot na naman ang noo at mukhang galit. Grabe, kung makapagsabi siya ng ganito parang wala lang sa kanyang ibinayad niya dito. May tama ba sa utak tong amo ko? Ang hirap niyang ispelengin.
Subukan mong hubarin yan. Hindi ako magdadalawang isip na itapon sa basurahan. Ikaw na nga tong niregaluhan para magmukha kang tao, ikaw pa tong mareklamo.
Wika nito at agad akong tinalikuran. Mabilis itong naglakad kaya agad ko itong hinabol. Mukhang nagalit talaga, kaya hindi na ako nagtangka pang magsalita. Kung itatapon niya tong suot ko, eh di akin na lang. Tutal sobrang yaman naman nila eh. Pero teka lang, baka naman ikaltas nila to sa sahod ko. Hindi pwede yun. Balak kong ipagawa ang bahay namin sa probinsya at lahat ng sweldo ko ipapadala ko dun sa amin. Sigurado po kayo, sir? Akin na lang po ito? Baka po ikaltas niyo sa sahod ko, ha? Hindi po ako papayag. Muling wika ko. Tumigil ito sa paglalakad at tinitigan ako.
Narinig mo naman siguro ang presyo ng suot mo, di ba? Kahit habang buhay ka pang manilbihan sa mansyon, hindi kayang bayaran ng sweldo mo ang kwintas na yan.
Seryoso nitong sagot at nagpatuloy na sa paglalakad. Agad naman akong napasunod dito. Hindi naman siguro ako sisingilin. Sinabi niya kanina na regalo eh, kaya walang bayad. Isa pa barya lang naman siguro sa kanyang perang ibinayad niya dito. Siguro may magic ang black card na ginagamit nito. Lahat kasi ng binili niya yun ang ginamit niyang pambayad. Halos sarado ng mga tindahan na nadaanan namin. Gabi na talaga siguro dahil inaantok na ako. Sana naman uuwi na kami. Ayoko nang mag-ikot.
Nagugutom ka ba?
Nagulat pa ako nang bigla itong huminto at hinarap ako. Agad akong umiling. Laking pasasalamat ko nang lumabas na kami ng mall at diretsong naglakad papuntang parking. Ibang sasakyan ang binuksan ni Rafael ngayon. Tuluyan na nga kaming iniwan ni Ma'am Ayan Bella dito sa mall.
Sakay na.
Wika nito sa seryosong boses. Nag-aalangan man ay agad din akong sumakay. May sariling sasakyan ng tatlong lalaking nakabuntot sa amin, kaya kaming dalawa lang ang nasa loob ng kotse nito. Si Sir Rafael palang magdadrive kaya siguro dito niya ako pinapwesto sa unahan. Dahil wala naman kaming ibang kasama dito sa loob ng kotse. Pinakiramdaman ko lang siya nang pinaandar niya na ang kotse. Nilingon pa ako nito tsaka napailing pagkatapos ay dumukwang ito sa akin. Kaya pakiramdam ko biglang nanigas ang buo kong katawan. Hindi ako nakagalaw.
Pati ba naman sa paglalagay ng seatbelt hindi mo pa alam gawin?
Bulong nito sa punong tenga ko. Ramdam ko ang init ng hininga nito sa may tenga ko. Kaya agad na nanindig ang aking balahibo sa buong katawan. Ano ba to?
Normal pa ba to sa amo namin? Bakit habang tumatagal lalo siyang nagiging kakaiba? Nagpasalamat ako dahil umayos na ito ng upo pagkatapos niyang ikabit sa katawan ko ang seatbelt niyang sinasabi. Pagkatapos ay unti-unti na nitong pinausad ang sasakyan. Tahimik lang ako habang diretso ang tingin sa kalsada.
Nagugutom ka na ba? Gusto mo bang kumain na muna tayo?
Tanong nito. Tinanong na niya ako kanina, pero dahil iling lang naman ang sagot ko, tinanong na naman niya ulit. Baka si sir talaga ang gutom kaya ganoon. Nahihiya lang siyang magsabi sa akin. Char! Raphael's POV.
Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Pakiramdam ko sobrang saya ko dahil nasolo ko si Veronica. Gusto kong bilhin lahat ng bagay na nakikita ko dito sa mall na alam kong babagay sa kanya. Pakiramdam ko mahalaga ang bawat oras na kasama ko siya. Kaya nang mapadaan kami sa isang jewelry shop, ay agad ko itong hinila papasok. Kung tutuusin itong kauna-unahang pagkakataon na may ipinag-shopping akong babae sa tanang buhay ko. Noon pa man hindi ako mayayaya ng pamilya ko sa ganitong bagay dahil mainipin akong tao. Para sa akin walang kwenta at sayang lang ang oras sa mga ganitong bagay. Ang mga naging ka-fling ko naman noon ay sa kwarto palagi ang bagsak namin. Pero ngayon si Veronica ang kasama ko. Walang ni kahit pagkainip akong nararamdaman. Gustong gusto ko pa itong makasama ng matagal dito sa labas. Dahil pakiramdam ko, gusto kong ipakita sa lahat ng tao na nakakasalubong namin kung gaano kaganda ang kasama ko ngayon. Hindi ko alam kung nasisiraan lang ba ako ng bait o naaawa ako dito o gusto kong iparanas ditong hindi niya naranasan sa tanang buhay niya. Pero hindi. Alam kong may malalim na dahilan ng lahat ng ito. Kaya naman ngayon palang sisiguraduhin kong magiging komportable ito sa mansyon. Ito na din siguro ang pagkakataon na magseryoso na ako sa buhay. Awkward man at marami magtataas ng kilay sa ginagawa kong ito sa isang babaeng katulad ni Veronica. Pero anong magagawa ko? Dito ako masaya. Katulad sa mga nauna kong pinamili para dito. Nagpakita agad ito ng pagtutol sa kwintas na binili ko para sa kanya. Pero nabayaran ko ng bagay na yon at bumagay naman sa kanya kaya no big deal. Maliit na bagay kung tutuusin. Dahil gusto ko lang naman sana itong makita ng ngumiti. Kaya binili ko ang bagay na wala siya. Pero kabaligtaran ng lahat. Lahat ng ibinigay ko ay lagi nitong tinatanggihan. Kailangan pang takutin at sungitan para manahimik. Katulad ngayon, tinatanong ko lang kung gusto niyang kumain. Hindi naman umiimik. May pakagat-kagat pa ng labi kung minsan. Mabuti na lang malakas akong magpigil. Kung hindi baka kanina ko pa ito hinalikan. Kanina pa kasi ako gigil na gigil sa labi nito. Kapag mangyari yon baka itong kauna-unahang babae ang mahalikan ko sa labi.
Organic dahil halatang hindi ito gumagamit ng lipstick. Kung anong kulay ng labi nito kanina nung umalis kami ng mansyon, ganoon pa rin hanggang ngayon. Mabuti na lang at maraming mga bukas na restaurant dito sa dinadaanan namin. Hindi na ako nagdalawang isip pa at agad akong lumiko sa napili kong restaurant kung saan pwede kami mag-dine in. Nagsiserve sila ng American at Asian cuisine, kaya tiyak na mag-e-enjoy si Veronica dito. Mas maigi na din na kumain muna kami bago umuwi para makapagpahinga agad ito pagdating namin. Bukas balak kong kakausapin sila Mommy at Daddy tungkol sa education ni Veronica. Gusto ko itong kuhanan ng tutor para naman maipagpatuloy nito ang kanyang pag-aaral. Ako na magsisponsor sa lahat ng kailangan nito. Bahala sila kung anong iisipin nila tungkol sa bagay na ito. Pero simula bukas babakuran ko ng babaeng katabi ko. Bahala na. As long na masaya ako sa presensya nito, mananatili siya sa tabi ko. Este, sa mansyon. Siya ang gagamitin kong inspirasyon para magtino na ako. At iiwasan ko munang makipag-fling sa mga babae. Nakakasawa din palang ganoong gawain. Wala nang thrill. Agad akong nagpark. Hindi na umimik pa si Veronica, kaya alam kong gutom na din ito. Mas mabuti na din na tahimik ito kaysa naman puro pagtutol ang lumalabas sa bibig nito. Agad akong naiinis kapag naririnig kong bagay na yon. Para kasing hindi siya natutuwa sa mga effort na ginagawa ko sa kanya.
Veronica's POV. Natapos din ang araw na to. Pakiramdam ko latang-lata ang katawan ko pagkababa ko ng kotse ni Sir Rafael. Tahimik na ang buong mansyon at mukhang tulog na ang mga tao. Sa bagay, alas 11 na pala ng gabi. Ayon sa nakita kong oras kanina sa loob ng kotse ni Sir.
Pwede ka nang pumasok sa kwarto mo para magpahinga. Ipapahatid ko na lang bukas ng umaga sa kwarto mo ang mga pinamili mo.
Wika ni Sir Rafael. Agad akong tumango at nagmamadali itong tinalikuran.
Veronica, good night.
Sigaw pa nito. Napalingon pa ako dito. At kita ko kung paano ako nito tinitigan. Nahintakutan naman akong muling tumalikod at halos tumakbo na ako papunta sa likod ng mansyon kung saan matatagpuan ang mga kwarto ng mga kasambahay. Pagdating sa tapat ng pinto ng kwarto namin ni Manang Isme, hingal na hingal ako. Hindi ko alam kung anong iisipin sa mga ipinapakita ng amo ko sa akin. Parang bigla kasi siyang nagiging kakaiba kanina sa restaurant. Halos subuan niya pa ako kanina habang kumakain kami at ipinaghiwa niya pa ako ng steak para tuloy kami magsyota. Natapik ko naman ang noo ko nang maisip ang huling bagay na yon. Malabong papatol sa isang tulad ko si Sir Rafael. Baka mabait naman talaga ito. Talagang lagi lang nakakunot ang kanyang noo. Ipinag-shopping na nga ako lahat-lahat, kaya hindi ko siya dapat pag-isipan ng masama. Mabait siya at normal lang sa kanyang magsungit.
Dahan-dahan kong binuksan ang kwarto namin ni Manang Isme. Ayokong makalikha ng ingay dahil nakakahiya at tiyak tulog na ito. Baguhan pa lang ako dito at ayokong may masabi itong masama sa akin. Nakahinga ako ng maluwang nang mapansin kong tulog na tulog na si Manang. Agad kong hinagilap ang tuwalya ko at ang damit kong pantulog at patingkayad na naglakad papuntang banyo. Mabuti na lang at may maliit kaming banyo dito sa kwarto. Hindi na namin kailangan lumabas kung sakaling gagamit kami ng banyo. Pagkatapos kong maghilamos ay agad kong pinalitan ng pantulog ang damit na suot ko. Maingat ko pang tinupi dahil gandang-ganda ako dito. Hindi ko akalain na makakasuot ako ng ganito kagandang damit sa tanang buhay ko. Lalo na itong kwintas. Akmang huhubarin ko na rin ang kwintas na suot ko nang maalala kong sinabi kanina ni Sir Rafael. Bawal daw hubarin dahil itatapon niya daw sa basurahan. Ay, ganoon ba talaga ang mga mayayaman? Walang halaga sa kanilang mga mamahaling bagay? Pagkatapos kong gumamit ng banyo, ay dahan-dahan na akong lumabas. Muntik pa akong mapasigaw ng pagkalabas ko ng banyo ay nakita kong nakatayo si Manang Isme sa pintuan. Naghihikab pa ito.
Oh, Veronica! Kanina ka pa ba nakauwi?
Agad na tanong nito. Kakauwi lang po namin ni Sir. Ang dami niya kasing pinuntahan eh. Isa pa, iniwan kami ni Ma'am Ayan Bella kanina sa mall. Sagot ko dito. Huli na nang ma-realize ko na hindi naman pala kasama sa tanong ni Manang ang sinasabi ko ngayon. Ngumiti lang ito sa akin at tuluyan nang pumasok sa loob ng banyo. Agad naman din ako naglakad patungo sa aking higaan at nahiga na. Nagpapaantok ako nang muling lumabas si Manang. Dumako pang tingin nito sa akin bago nagsalita.
Magpahinga ka na, Veronica. Maaga pa tayo bukas.
Wika nito. Sige po, Manang. Salamat po. Sagot ko at ipinikit na ang aking mga mata hanggang sa nakatulog na ako. Kinaumagahan agad akong bumangon sa aking higaan nang maalimpungatan kong nag-aayos na si Manang ng kanyang higaan. Suot na din ito ang kanyang uniform, kaya naman agad akong naglakad papuntang banyo para umihi at mag-toothbrush.
Veronica, mauna na ako sa kusina. Sumunod ka na lang.
Wika pa nito sa akin. Agad ko naman itong sinagot. Sige po, Manang, susunod po ako kaagad. Sagot ko at nagmamadaling hinubad ang pantulog ko at isinuot ang uniform pangkasambahay. Nang mapansin kong maayos na ang lahat, ay agad akong naglakad palabas ng quarter namin. Nakita ko pa si Ate Maricar na naglalakad papuntang kusina, kaya binilisan ko ang aking hakbang para maabutan ito.
Ate, tawag ko dito. Agad naman itong lumingon sa akin kaya nakangiti ko itong nilapitan. Kumusta? Anong oras kayo nakauwi kagabi? Tanong nito. 11:00 na, ate. Sagot ko naman. Tumango na ito at ipinagpatuloy na ang paglalakad patungong kusina, kaya agad akong sumunod sa kanya. Pagdating ng kusina ay naabutan pa namin na nandito na din ang iilang mga katulong. Kinakausap sila ni Manang at mukhang sinasabi sa mga ito kung ano ang gagawin nila ngayong araw. Abala din ang tagaluto sa paghahanda ng pagkain.
Kayong dalawa naman, Maricar at Veronica, sa dining pa rin kayo. Kumpleto ang buong Villarin family, kaya dapat maging alerto kayo sa lahat ng iuutos nila.
Wika sa aming dalawa ni Manang Esme. Sabay kaming tumango ni Ate Maricar.
Bueno, kumain ang gustong kumain. Bibigyan ko kayo ng 30 minutes pagkatapos umpisahan na ninyong inyong mga trabaho kung saan kayo nakatoka.
Wika ni Manang at pumalakpak pa. Kanya-kanya naman kaming kuha ng baso para ipagtimpla ang aming mga sarili ng kape. Mas maganda nang may laman ang aming sikmura bago magtrabaho.
Kayong dalawa, bilisan nyo. Maya-maya lang ng kaunti bababa ng ilang miyembro ng pamilya.
Wika ni Manang sa amin ni Ate Maricar. Agad naman kaming tumango. Pagkatapos namin humigop ng mainit na kape at kumain ng ilang slice ng bread, ay pumasok na kami sa loob ng dining room. Masyado pang tahimik, tulog pa ang lahat. Pero kaming mga kasambahay abala na. Ate, ganito ba talaga ang mga mayayaman? Sa sobrang daming nakahain sa lamesa, hindi naman nila kinakain lahat. Pakonti-konti nga lang ang kinakain nila eh. Wika ko kay Ate Maricar ng pagmasdan ng mga nakalagay na pagkain sa lamesa. Talo pang piyesta gayong agahan lang naman. Yung ibang pagkain na nakahain ngayon ko lang nakita sa tanang buhay ko. Ang aga-aga may mga prutas na din na nakahain.
Ganyan talaga sila. Pero alam mo, mga kasambahay din ang uubos ng mga yan. Tingnan mo mga kasamahan natin. Ang lulusog nila. Open sa pagkain ng mga kasambahay ng mansyon. Pwedeng kumain ng lahat hanggat gusto.
Humahagikhik na wika ni Ate Maricar. Hindi ko naman maiwasan ang mapangiti.
Good morning!
Napatuwid kami ng tayo ni Ate Maricar nang marinig namin ang pagbati na yon. Agad namin nakita si Sir Elijah, kasunod ng dalawa niya pang pinsan na anak ni Ma'am Ayan Bella. Mga dalagat binata na sila at nakalimutan ko ang kanilang mga pangalan. Hindi pa ba bumababa sila Mommy at Daddy? Tanong ng dalaga. Si Ate Maricar nang sumagot. Hindi pa po, Ma'am Gian. Sagot dito ni Ate Maricar. Agad ko naman tinandaan ang pangalan nito. Kailangan kong makabisado lahat ng pangalan ng miyembro ng pamilya nila Madam at Sir.
Hindi naman nagtagal at nagsipagdatingan na sila kasama si Sir Rafael na noon ay seryoso ang muka. Nahuli ko pang tinititigan ako nito bago itinuon ng pansin sa pagkain. Hindi ko naman maiwasan na kabahan dahil doon. Tahimik lang kaming nakaantabay ni Ate Maricar sa mga posible nilang iuutos sa amin.
Nika, anong time kayo nakauwi kagabi ni Uncle?
Nagulat pa ako nang biglang tumingin sa gawi ko si Sir Elijah at magtanong kung anong oras kami nakauwi kagabi. Muli akong napasulyap kay Sir Rafael na noon ay nakasimangot na nakatitig kay Sir Elijah.
Bakit mo tinatanong?
Malamig na sagot nito. Muli akong napayuko.
Bakit? Masama ba magtanong? Si Uncle talaga.
Sagot naman ni Sir Elijah. Sabay sinimangutan ito at muli akong binalingan. Mga 11:00 po, sir. Sagot ko na lang dahil mukhang naghihintay ito ng sagot mula sa akin. Tumango naman ito.